Ano nang gagawin natin? Tagilid na daw sa AFP at PNP itong ating presidenteng si Bongbong Marcos, mga kababayan. At yan mismo ang ibinalita ni Korina Sanchez, mga kababayan, na asawa ng pinsan ng asawa din ni Presidenteng BBM na si Marimar Roxas. Oh, ang daming asawa nun ha. Oh. Basta asawa ni Marimar Roxas, mga kababayan, na pinsan ni Admiral, na parami na daw ng parami ang mga dismayadong mga retiradong opisyal ng AFP at PNP sa ating presidente. At huwag niyo sabihin, mga kababayan ha, na, eh ano ba naman yan sila, mga retirado naman yan. Eh natural, mga kababayan, eh kung ano ang hinaing ng mga retirado ay nagre-reflect din yan sa sentimiento ng mga kasalukuyang opisyal ng AFP at PNP. Dahil habang active ka sa duty, mga kababayan, eh bawal kang maglabas ng iyong saloobin. Dahil dapat non-partisan ka. O. Kaya mga kababayan, wala pong kasalukuyang opisyales ng PNP at AFP ang nagsasalita. Pero ang kanilang sentimiento, mga kababayan, magre-reflect yan kung ano ang sinasabi ng mga retirado nilang mga opisyal. Dahil malaya na silang maglabas sa saloobin, mga kababayan, eh panoorin po ninyo ha.
Proposed 2025 budget. Habang sinusuri ni Pangulong Bongbong Marcos ang proposed 2025 budget.
Proposed 2025 budget, mga kababayan, na ang sabi ng mga eksperto, the most corrupt budget in history. Eee!
Patuloy ang batikos sa panukalang ipinasa ng Kongreso. Para sa ilang mga retiradong opisyal ng militar at pulisya, hindi pinaprioridad ng spending bill ang
See? Kaya ang nagsasalita, mga kababayan ha, ay ang mga retirado. Dahil bawal po magsalita ang mga current na mga officials ng AFP at PNP. Bawal po yan, mga kababayan. Kaya ang kanilang sentimento nagre-reflect doon sa mga retirado na pwede nang magsalita tungkol dito, mga kababayan.
Seguridad ng bansa. Ang detalye mula kay Francis Folve sa kanyang
By the way, etong ating sandatahang lakas, mga kababayan, matapos magyabang ni BBM na this will be the most modern AFP in history. Tapos kinaltasan ng budget, mga kababayan. Paano na ang modernization yan? Kung kakaltasan nyo ng budget at saan ilagay? Sa ayuda na naman siguro.
Agenda report.
Halos 200 mga retiradong opisyal ng AFP, PNP,
Official yan, mga kababayan ha. Meaning mga generals, mga high-ranking officials, mga kababayan, naglabas ng manifesto.
PCG, uniform personnel, UP Vanguard, civil society at ilang concerned citizens ang pumirma sa open letter para kay Pangulong Bongbong Marcos.
Wala silang takot, mga kababayan, oh. Open letter yan, mga kababayan. Nakikita ang kanilang pangalan mismo.
Dismayado sila sa umano'y mga hindi katanggap-tanggap na pagbabago sa 2025 budget.
The most corrupt in history, mga kababayan, na budget ever.
Aksaya lang daw ang mga pagbabago at maisasantabi lang ang mga mas kailangan ng mga Pilipino.
Ito na ba ang tinatawag na change is coming? No? Nagbago tayo, mga kababayan, pag upo ni BBM. For the worst. Oh.
Kabilang ang national security. Hiling nila sa Pangulo, ibalik ang budget sa Bicameral Conference Committee para sa mas komprehensibo at transparent na assessment.
Ibabalik mo sa BICAM? Sila-sila lang din. Kina Tambaluslos din at Chiz Escudero, mga kababayan. Babalik iyan. Na sila din ang may gawa niyan eh. Ang solusyon talaga dyan, mga kababayan, alisin na yan si Chiz Escudero at lalong-lalo na yan si Tambaluslos at si Zaldy Co. Oh.
Isa sa pumirma sa open letter si Pablito Villegas ng UP Vanguard. Kwento niya, Marcos loyalist siya. Pero
Loyalista pa, mga kababayan, ha? Ni Marcos Senior, ha? Loyalista yan.
hindi niya daw kayang tiisin na manahimik sa nakikitang problema sa pipirmahang budget.
Oh, tingnan niyo, mga kababayan, oh, palakpakan. Oh, si waiter, mga kababayan, Tambaluslos. Ah, ang dami naming mga pamasko nito. Oh, ang sarap ng buhay dahil ang AKAP, mga kababayan, at saka yung mga proyekto ng DSWD, sila-sila ang nakikinabang, the most corrupt budget in history.
Pipirmahang budget.
I think the president is being manipulated by some powers.
Sino pa ang nagmamanipulate ng BBM? Siya na ang presidente. Eh kung hindi mo kaya palang manindigan bilang isang presidente at namamanipula ka ng mas mababa sa'yo, umalis ka dyan. Wala kang silbi. Pwera na lang, mga kababayan, kung talagang yan din talaga ang gusto. Tapos tatayo lang ako dito, magtanga-tangahan bilang front, mga kababayan, na ako ang inosente, good cop. Tapos behind me ay yung mga galamay ko na ano, may sungay, mga kababayan, sila ang gumagawa ng kabalastugan. Yan ba? Bakit mo naman nasabing namanipula kung siya mismo ang presidente?
No?
Opo.
I am with the president on this matter.
Kung kaya pala siya i-manipulate, mga kababayan, sino ang mag-manipulate ng kanyang asawa? Si Liza Admiral at si Tambaluslos? Umalis na siya. I-appoint niya ang kanyang asawang admiral dyan sa pwesto.
I used to serve President Marcos Sr.
<laughs> Hindi rin pwede, di ba?
And I believe this guy, I served this guy when he was governor.
O, si Senior. Pero paano tong the junior? Mas malala pa daw, mga kababayan, nga eh. Ang junior.
I think this man is a good one, but when he is being influenced, when he's manipulated because of bad politics, Then baka ganyan yung resulta.
Dagdag ni Villegas, dalawa ang opsyon ng Pangulo.
Kayo, mga kababayan, naniniwala kayo na talagang ganyan naka syunga itong si BBM na manipula, tapos cordon solitaire, na wala talaga siyang kaalam-alam sa mga nangyayari sa ating bansa? Eh kung totoo man yan, mga kababayan, eh bakit? Hawak ba siya sa liig? The more, mga kababayan, na dapat na siyang umalis sa pwesto dahil hindi siya marunong maging presidente kung ganyan. Pero sa isang banda, pwede ring nagmaang-maangan lang siya.
Pwedeng total veto o line veto. Pero ang inaasahan daw nila ay ang i-total veto at ibalik ito sa mga mambabatas.
Palakpakan, mga buhaya.
Line veto will not
Ibabalik sa mga mambubutas tapos sila lang din ang the same people, mga kababayan. <laughs> Yung gumawa ng budget na iyan, sina Tambaluslos.
solve it eh.
Opo.
Doon pa rin yan. Hindi mo masosolve yung line veto yung political patronage. Hindi mo masosolve ng line veto yung mga iniquity, yung mga ano, yung favoring the DPWH. Siguro to a certain extent.
Opo.
But this is a, according ko nga to my brother, si the former Committee on Appropriations, na author ng Sin Tax Law, si Congressman Ungab, who now belongs to the opposition, eh, that is the worst budget he has ever seen.
Oh, the worst budget that he has ever seen. Grabe, mga kababayan. At alam nyo ba kung saan kukunin yan? Yung malaking parte ng budget na yan, mga kababayan, ay uutangin na naman natin.
In the last 15 years.
Mapupunta sa mga buhayang mga animal.
Of his presence in Congress.
Sa ngayon, nakabinbin pa rin sa tanggapan ng Pangulo ang budget para sa susunod na taon.
Ilang araw na lang, mga kababayan, 2025 na, tapos wala pang budget ng 2025. <laughs> Weak.
Umaasa ang grupo ni Villegas na magiging patas at makapilipino ang
Maka-Pilipino. I'm so New York. Oh, wag na kayong umasa maka-Pilipino yan.
gagawing aksyon ng Pangulo rito.
Posibleng magresulta ng backlash o pag-atras ng suporta ng ilang mga
Tapos, mga kababayan, oh, nagbanta. Oh, itong kampo naman ng mga buhaya, mga kababayan, na kung i-veto daw yung kanilang kakainin na ano, pera, mga kababayan, via DPWH at ayuda, kung i-veto daw yan, magbabacklash daw sa presidente at kakalas sila ng suporta. Wala kaming pake. Oh, tingnan nyo, nagsi-self-destruct na sila, mga kababayan, dahil sa kanilang kahayukan sa pera. Oh, bahala kayo dyan.
Mambabatas kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pag-veto o hindi pag-aproba sa ilang probisyon o items ng 2025 General Appropriations Bill o GAB.
Sige, mag-withdraw kayo ng support. Mas maganda nga yan eh.
Kung hindi daw mabibigyan, mga kababayan, kung i-veto ni BBM, magwi-withdraw daw ng support ang ilang mga congressman, mas mabuti.
Sa political science professor na si Dennis Coronacion.
Pareho kayong talo. Oh, kaysa naman hindi niya i-veto, parehong talo ang sambayanang Pilipino, mga kababayan. Pero kung hindi rin ibi-veto ni Ngagngag, mga kababayan, ay lumalabag din yan sa saligang batas mismo. Dahil mas mataas ang budget ng DPWH kaysa sa Department of Education, mga kababayan eh. Nalabag sa saligang batas at pwede yang ika-impeach ni BBM kung kanya itong pipirmahan.
Maaaring mangyari ang senaryo na ito kapag hindi kasamang maaaprubahan ang mga isiningit na proyekto o programa ng ilang mambabatas na inaasahan nilang makatutulong sa kanilang pagtakbo sa paparating na 2025 midterm election.
Grabe, oh. Makakatulong sa pagtakbo, oh. Di ba? Inamin na rin, mga kababayan, na gagamitin talaga ang budget na yan para sa eleksyon. Kung ibi-veto, baka magtampo daw ang mga buhaya. Ano masasabi niyo dito, mga kababayan? Post your comments below.